Tumaas ang bilang ng mga pagala-galang aso at pusa sa isang barangay sa Lipa City. Isinasagawa naman ang libreng pagkakapon sa mga alaga. Narito ang report ni Paul Hernandez.
Aminado ang Barangay Lumbang sa Lipa City. May mga nakakalusot na pagala-galang aso't pusa pa rin sa lugar nila. Yan ay kahit pa nga may ordinansa sa lungsod na nagbabawal sa pagpapakawala sa mga alaga kung saan-saan.
Honestly, opo. Sakit po talaga sa ulo kasi ang dami pong actu yung sa issue sa rabies. So, kailangan nating maano yun, maiwasan.
Mula sa dating one hundred fifty hanggang two hundred na bilang ng mga aso't pusa sa barangay, lumobo ito sa two hundred eighty ngayong taon. Iniiwasan na nila ang pagdami pa ng populasyon ni Namuning at Bantay. Kaya malaking tulong raw ang ginagawang pagkakapon sa mga alaga ng grupong Aid for Strays and Pets in Need o ASPIN.
With the overpopulation now, kapag nag-alaga naman and then later on hindi na nila kaya and then dumadami, nagiging stray sila, which is very problematic in our society here in Philippines.
Kasi kawawa naman sila kung hayaan natin sila manganak ng manganak. Tapos ito mga ito, mga ampon ko lang din sila.
Kapag na-spay o na-neuter na kasi ang mga alagang aso at pusa, nababawasan din daw nito ang sakit na cancer na pwedeng dumapo sa mga ito. Napapahaba rin daw ang buhay ng mga alaga.
Usually, mas mataas po ang risk ng cancer, uh, pwedeng testicular cancer para sa lalaking aso't pusa. Tapos mammary gland uh, cancer para sa babae, pwede rin magkaroon ng uh, tumor sa uterus o matres ng babaeng uh, aso or pusa.
Libreng ipinagkakaloob ng grupo ang pagkakapon sa mga aso't pusa sa barangay. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.